So ayan, magluto tayo ng ating panghapunan, ulam sa hapunan. Magsisigang ako ng uh, maya-maya. Ang tawag sa amin to ay ano, kanuping, bitilya ba, bitilya. Nagpakulo ako ng kamatis, kamyas, sibuyas, at nilagyan ko rin ng sili. Nilagyan ko ng pampalasa. So ayan, pwede na natin ilagay yung ating isda. Ayan, medyo malaki. Malaki yung isda natin. At hindi ganun kadami ang kanyang sabaw. Ako kasi ang nilalagay kong sabaw, saktuhan lang. Hindi din naman maganda kapag yung ating sinigang na isda ay lutang na lutang sa sabaw. So parang kumbali baga, isang kainan lang, isang ulaman lang. So ayan, hintayin natin siyang kumulo at maluto ang isda. So eto na, eto na, pwede na natin siyang hanguin dahil siya ay luto na. Ayan, ganyan lang kasimple ang ating ulam sa hapunan. Thank you for watching. Sinigang na uh, maya-maya sa kamyas at kamatis. Thank you for watching.